Hi guys! Bago na yung ating salamin. Yan, mayroon na tayong bagong salamin. Yan, di ba? Ayan na yung ating bagong salamin guys. So, ayan, makakapag live live na tayo. Mayroon na tayong bagong salamin. Makikita na natin yung buong mundo. Iya, charot. <laughs> O, di ba guys? Maraming salamat sa inyong suporta mga lalabs. Ayan, pwede na tayong mag-live. Pero, syempre, nag-exercise muna tayo guys. Nag, nagpapawis muna tayo kasi kailangan talaga ng ating katawan yun. Diba? Thank you for watching guys. And ayan, bago na yung ating salamin sa mata. Ayan, libre ng amo ko yan syempre guys. Maganda nga siya. Kaso mukhang lola lang. <laughs> Hayaan mo na magmukhang lola. Basta guys, yung ating mata, safety. Yan. Hindi makakaano. Ano yun, hindi makakaligtaan kung mayroon bang buhok, mayroon bang dumi yung ating pagkain, di ba? Kasi hindi na natin makita yung maliliit na bagay. Talagang aging na talaga guys. Kaya kayo, ingatan nyo yung mata nyo. Huwag kayong nagsiselfone na walang ilaw. Kailangan may ilaw ang iyong kwarto pag kayo'y nagsiselfone. Diba guys? Thank you for watching and have a good, good, good night to you all. <laughs> Thank you.